Guys, na-amaze lang ako dito sa videong ito sa ang laki ng portion ng paggawaan ng ano nila, paggawaan ng siopao. Kasi ito siguro yung uh, pangunahing supply ng pagkain nila, katulad ng ating mga tinapay, kasi tayo mahilig tayo sa tinapay, pandesal sa umaga. Pero sa kanila talaga magugulat ka, oh. Talagang ang daming siopao, iba-iba, iba-ibang palaman sa loob. Mayroong meat, mayroong vegetable. Ito yung pangunahin nila sigurong appetizer kasi bakit? Kahit saan ka magpuntang restaurant, Chinese, Korean, or minsan sa Japan, or Japanese restaurant, nangungunang ibigay nila na appetizer is siopao. Ganito. Either pipili ka na lang vegetables or uh, meat. Kaso sa atin, ang akin lang, kaya na-share ko ito, sa atin, parang halos ang mga tao natin, siguro half na mga Pilipino ay halos ayaw kumain ng siopao. Dahil nga may nabalitaan noon na in the part of Cebu sa Bisaya na mayroon daw gumagawa ng siopao na hindi real meat ang ginamit, kundi meat ng something. Hindi ko na lang i-mention. Kaya usually ang mga tao sa atin halos ayaw kumain ng siopao dahil nga hindi sila nagtitiwala sa meat sa loob, kung talagang totoong chicken ba yan o totoong uh, pork ba yan o to- to- totoong beef ba yan. Minsan sa atin nilalagyan din ng boiled egg. Pero dito sa Chinese, Korean, and that country, grabe pala talaga sila gumawa ng ganitong buns, no? Nakikita mo talagang it's a huge business. Parang ito yung pangunahing supply nila, katulad sa atin yung mga pandesal, yung mga pagkain, yung anong mga klaseng tinapay. Ganito din siguro ang kanilang, ito din siguro ang kanilang uh, pangunahing pagkain sa breakfast or nandi, siniserve din nila in any meal, lunch, dinner. Kasi nakikita mo, ang dami talaga, grabe, nakakagulat. Yung, yung steamer nila, machine na talaga, it's a big machine na talaga yung ginagawa. Tingnan mo. Tapos ang gaganda tingnan talaga yung anong pagkahulma, yung form nila, oh. Ito naman is, ano to, oh, uh, kawayan. Nabibili natin ito, pero ang kinakagulat ko talaga itong malalaking steam. Nakikita nyo yan, guys? Grabe. Kita mo yan, oh. Tapos, kung paano sila mag-filling ng ano, oh. Ng, ano, punuan talaga, punong-puno. Punong-puno yung, ano, loob. Kita mo yan? So, talaga naman siguro ang siopao sa kanila, yung steam.